What's up, madlang people? Good morning everyone. Today is another day. Yan mga buddy, tanaw ta kung saan pag-instalar nila sa ilang mga light. Watch and learn.
Lighter ni Mark.
Adlaw karon nga Martes. Today is another day mga buddy. Welcome to my vlog for today's video mga idol. Tanawa mga idol, tanawa, tanawa mga electrician mga idol. Look!
Look, look at listen.
Look! Look by Tamans.
Okay lang nga niya buddy. I-follow and like, subscribe lang ang ano ni account ni Olympio. Oh, positive na. Kana.
Bali-bali sir, bali-bali wire.
Hmm, bali-bali. Bali-bali.
Ini ba yung bali-bali lang siya?
Negative ni. Ay, negative ni. Negative. Asa baliktad no. Okay na ni. Hindi na tuloy electrical na.
Naka-on to yang off dito.
Wala pa.
Oh.
Naka-off man. Ang off.
Yun, oh, para musiga na yun. Nag, nag-connect sa iyang wires.
Okay.
What's up mga people? Like ug follow lang, way bayad mga idol.
Ibayad na, idol. Ako mo mabayaran na idol.
<laughs>
No? Ayo, ayo. Ayun, ang wire na lang kulang. Kulang pa ng wire.
Pag musika na mga idol, ugma ako ni sundugon karon.
Logo na niya ni mga idol.
Magpalit ko og solar nga series light, tibutan ako sa akong tarak-tarak. May ito bisag gawin tao musiga ra giya.
Kana, gwapo.
<laughs>
Uy, bawal yan. Ba't ka naglalagay niyan?
<laughs>
Huwag maingay.
Oh.
Hindi yan makita.
Ah, ano problema yan eh. Pag anong maganda, yun ang bawal.
Ba't kinabitan mo na yan? Eh, hindi pa na may unit mo. May unit ka dun ah.
Saan?
<laughs> Wala tayong unit. Bago pa tayo eh. Ang sa amin lang, basta condition lang yung unit. Okay na yun. Pag ma-short sa diesel, di.
Hindi na ito pa biyahe.
Ha?
Mga ano ba? Yung mga gantong hina, hindi na pa biyahe ng Mindanao.
Papalitan ng bago to. I-try lang natin, Mark.
Tama, dala mo na hawakan mo. Para pag pinalitan, di ba may bago ka?
Negative na o positive ni?
Negative.
Ha?
Oo nga.
Negative.
Ah, negative?
Wala na. Okay na ako dito, ba? Condition lang.
Wala, wala ilaw. May pintura eh.
Dito, ipit mo dito. Tanggalin mo yan.
Gabot.
Ito.
Ambang gana ka naskilid.
Oh,
Ade, oo, oh,
May pintura pa kasi.
Eh,
Kani kay ang asang pub niya, daw exterior to.
Silyo.
Kung may kumita ko dito.
Ano yan, sa busina?
Ay, yung
Ilaw lang.
ilaw lang.
Putok.
Ilaw lang.
Puti yan.
ah, ang ang kamera makamang
Pula. Ah. Sarap yan sa L T O.
<laughs> Nahuli ka na kasi.
patay yun
<laughs>
five thousand yan, Brad.
Wala naman sa loob, hindi naman sa labas.
Hindi, ayos na eh. Ayos na eh.
kamera ha, taas.
Mahuli limang libo.
Pag-abot sa ubos, among gidrip.
Bawal yan access ano yan eh. Access accessories.
Bida, taas na po.
Access Access yan.
Meron po. Bumba na po.
Yan nga, bawal yung ano yan eh.
Pangalan si Bernard.
Yung huli na. Yung blue na yan.
Bida na po eh. Trabaho na po. Ah, kamera, halos kamang yun.
Down.
Hindi ko yato gini
Ilaw.
Pag-abot ng sa kuan.
O na.
Hala!
Hello.
Hala!
Ayo, ayo! Siga!
Wala si gamay! Ala! Ala ka, kawaw kayo. Ala!
Pikas, pikas.
Yon ang op!
Yun mo.
Ang, ang off daw, yun.
Yun daw.
Oh, yon ang op!
On.
Oh!
Off.
Hala ka, wow! Wow!
Ayos na.
Ayos!
May napasigawan dili sa Mindanao.
Kinsa electrician ba de?
Ha?
Dire na Surigao.
Ala! Ala!
Si Mark Sakalam Albius.
Ala, ang electrician nga master. Eh, nga master gid niya.
Ay, wire ba? Wala sa tapong.
Wire?
Yun, mabuto!
Sos, wire pa imo nga imo pa wire, kadaghan kayo.
Abot? Ito na to, oh.
What's up mga people? Like and follow and subscribe in my YouTube channel and my Facebook page.
Vlogger pala itong kasama natin na to eh.
<laughs>
Vlog, vlog yan, vlog, vlog.
Alam nyo guys, ito yung nagdadala ng bida.
Vlog, vlog.
Yan.
Mister ni ano, Olympio.
Yan.
Vlog, vlog.
Oh. Bale, maraming salamat ha.
Vlogger.
Hoy.
Ah.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan. Yo, yo.
Wala kayong ganito. Hindi kay driver. <laughs>
Panghukay.
Tester lang sa kalam. Sariling gawa.
Panghukay.
Sa akin.
Pag naka-on ng off, oh, musika na siya.
Naka-on ang off.
Oh.
Nailaw.
May ilaw.
Okay, tolls.
Allah! Wow, look!
Iba talaga dito.
Ba talaga pag may alam?
Yabot wire. Kulang yung wire mo.
Tapos na yun yan.
Sayang, kulang wire ko eh. Dapat mahaba-haba yung wire mo.
Taas pa mga sobra.
Eh, tama na ba din? Sukat na na ito ba din? Lisod ko ba allowance?
Eh, taas kayo na ba?
Lisod ba din ko allowance? Dapat may allowance pa sa para busog.
Opo. Correct.
Di gutom. Gutom pag kulang allowance eh. Ya? Tama, mali. Tama.
Tama, oy.
Gutom talaga. Kulang allowance. Dapat kasi.
Siding lang daw eh. Wala, balik wala yun. Hindi mo lang. Hindi hardware, ang bigat hardware eh.
Wire na mahanap nyo. Ang daming wire. Oh.
<laughs>
Pastilan.
Sabi nga ano, Ah. Wala ka no?
Dito rin lang tapo.
Wa nang sugas. Wa nang kuryente sa balay kayo.
Ambot na. Dito na to.
Hindi. Hindi lang, hindi.
Dapat na tayo cable tie. Cable tie na to. Para limpyo yung trabaho ba.
Goods, goods, goods.
Para malinis.
Like and follow mga idol.
Para hindi tayo mabas ni ano sa mga followers ni ano
Don't forget.
Ganda.
Olympio.
Eh, bata pa. Andar ni Kuya yun.
Mahirap na pag mabas tayo, di ba?
Correct, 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 correct. Pag human na eh, mangunan tayo, naghuman ha.
Go, go. Over. Isang linya lang sigara, isang linya.
Oh, sara.
Bigat.
Lahi, lahi mo sigas pikas. Asa ka to nga switch no? Siga man, na may positive man.
Lakas siya ilaw na yan.
Malakas siya paggabi.
Mga idol.
Ang maganda ito.
Tanawa lang na sa akong YouTube channel mga idol.
Mali, ano talaga, buhay na buhay. Yan, buhay din yan, pula. Buhay din, buhay. Kitang-kita L T O yan.
Ayan.
Ah!
Wow, five K!
<laughs> Tapos, mag-send na ka, boss, nahuli.
Favorite ng mga
Boss, hinuli kami ng ilaw, boss.
Uh, ilaw boss, ang ganda pala ng ilaw boss.
<laughs> Parang, parang ilaw. Ano ba't may ilaw yan? <laughs>
Boss, nahuli ang ilaw dito boss. Oh, ganda pala ng ilaw ng truck mo. Kinabitan ko. Ah, dali ka talaga. Bayaran mo yan. <laughs>
Charge sa driver.
five thousand.
Yan.
Sa driver.
Ito nga, nahuli. Nag two five kami ni boss eh. Nagpahati sa akin eh.
Ay, ano, ano, sa
Dapat, sa, pati, pati ay nandito, pati
Yan, yan.
Shout out sa tanang followers. Thank you sa pag-subscribe.
Hey!
Subscribe.
Dito, pinara ko ng babae sa Badbaran.
Yun, dapat ginapang yun.
Salamat sa nag-like mga idol.
Ah,